Good morning. Ito po si, hinahanap niyo po si Angelica. Ito po. Ito po yung asawa ko. Ayan, good morning.
Good morning.
Good morning. Ito si Drew. Good morning ka, Drew. Good morning po.
Morning guys. Tama na si Star. Unahan kayo.
Oh, good morning na. Good morning ka sa lahat ng viewers.
Morning po.
Kain po tayo, kain. Kain po tayo sinangag.
Ay, oo, nakikita nga din yung star. <laughs>
Ayun.
Nakikita nga yung star. 3,900. Ay, yan.
Tapat ko naman, ganda na.
Saan ka agad? <laughs> Na-inlove ka na naman.
Yan, wala na akong kailangan kumain.
<laughs>
Ama ni Carlos Yulo o Caloy na si Mark Andrew Yulo, tuwang-tuwa sa bagong libangan ngayon. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Higit isang buwan na nga ang lumipas matapos makamit ang tagumpay na nakakuha ng dalawang gold medal mula sa Paris Olympic 2024 si Caloy o Carlos Yulo, kung saan dito nagbukas ang iba't ibang kwento ng kontrobersya na iniyakan ng kanyang mga kapatid at mga magulang. At kamakailan nga ay nagpost ang two-time Olympic gold medalist na si Caloy Carlos Yulo sa kanyang Facebook na babalik muna sa Paris para sa kanyang mga appointment. Ngunit hindi maiwasan ng maraming netizens ang malungkot dahil matapos ang kaliwat kanang interview ng Olympic champion ay tila nagmamatigas pa rin si Caloy o Carlos Yulo dahil mapahanggang ngayon ay hindi pa rin ito nagparamdam o nagpakita man lamang sa pamilya. Ngunit ganun pa man ay positibo pa rin ang pamilya Yulo na kahit binaliwala o initsapwera na sila ni Carlos Yulo o Caloy ay masaya pa rin sila. At kasalukuyan nga ay tuwang-tuwa ang ama ni Caloy na si Mark Andrew Yulo dahil nakakita ito ng bagong libangan ngayon sa Facebook, kung saan bago pumasok at pagkatapos ng trabaho ay madalas ito sa Facebook Live. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
Good morning. Ito po si, hinahanap niyo po si Angelica. Ito po. Ito po yung asawa ko. Ayan, good morning.
Good morning.
Good morning. Ito si Drew. Good morning ka, Drew. Good morning po.
Morning guys. Tama na si Star. Unahan kayo.
Oh, good morning na. Good morning ka sa lahat ng viewers.
Morning po.
Shout out na sila. Yung mga nagpapa-shout out.
Thank you po sa stars.
Ilang viewers na, ang dami.
Morning po guys.
Ay. Lamig.
Good morning ka na. Good morning ka sa mga.
Shoutout po, Nets Bernas. Shoutout po. Ay, Tita! At shoutout po sa'yo, Tita. Tita Marvic. Ma! Good morning daw, sabi ni Tita Marvic.
Dito ka, nak. Dito ka. Nak, dito ka, dito ka para maganda yun. Shout out mo sila.
Shoutout, guys. Lamig.
Sino yung Jojo Yulo? May kapilido kayo.
Uy, thank you po sa stars.
Marvin, shout out.
Nag-send siya ng 400 stars.
Manigo, shout out po. Uy, Eldrew, nakita ka.
Thank you po, Churchill.
Oo.
Thank you po, Kuya Churchill, sa stars.
Shean Ira, salamat. Corazon Tabian, shout out. Shout out sa'yo. Good morning mo lang siya.
Shoutout po. Mag-base lang ako.
Mali papasok si Drew eh.
Lamig.
Pasok muna si Drew. Good morning po. Sabi ng tindang star. Kain po tayo, kain. Kain po tayo sinangag. Ano to, ma? Manok? Itlog po, itlog. Itlog rice. Itlog manok. Anong klaseng manok to, ma? Inihaw. Lasig-lasig na yung manok ko. Kain po tayo, kain. Papasok na tayo sa ano. Mamaya po magla-live tayo, nakabike. Kain po tayo, kain. Shout out po sa lahat. Hello po, kain po tayo.
Wala tayong toyo. Ay, ma. Ang dami nagsha-shoutout sa'yo. Shoutout, Mami Anggi. Kumusta ka na kayo? Ayun, oh. Dami kong ano, dami ng ano. Star, ma. Sige, 2,000 yung star. Dito ka, ma, sa tabi.
Wala akong
Kain muna po tayo. Kain po.
Ano yun? Pwede ka?
Kalay siya.
Hindi na.
Ito naman pa. Shoutout sa'yo, ma.
Oo.
Shoutout.
Galing yan kay Tia Bells. Yung chicken.
Kain po. Ay, Mami Anggi, shoutout daw, Desiree. DJ Bar,
Kumain ko na. Hindi
good morning po. Yan. May mga stars na.
Hindi ka na nakakain din.
Shoutout mo sila, mga kami kakape ka. Ha? Alam mo.
Ah,
Oo. Puno ba?
hindi masyado. Sige lang.
Baka makita nila yung payak na ano ba? Pamumuya.
Sige pa, sige.
Sarap niya ito, ma. Shoutout mo nito. Shoutout. Ang dami ng star, 3,000. Shoutout po. Good morning. Mama Anggi, hello. Salamat po sa nagbibigay ng stars. Tubal, salamat po.
Sabi ni Jay, nagpapainggit daw si Chloe.
Bakit?
Nag-shopping sila, tapos nakaganon siya, pinapakita ko.
Kaya mo siya.
Bye po. Good morning po.
Kaya mo.
Ayun namin sila.
Ang dami nagbigay ng star, 3,000 naman.
Holy dinner.
Shout out po.
3,000 spices.
Shout out mo man. Ito mo mo.
Umuulan ba dito? Hindi naman po. Pero makulimlim po.
Ano lang po. Lennis Tubal, salamat po sa star. Kain po tayo. Gilbert Yulo, tol.
Oo, pumasok na yung mga bagets. Si Drew na yung
Cynthia Andres, hello po, tita.
Shout out from Davao si Kuya Mio Andres. Hello po. Kain po tayo Kuya Mio Andres. Shout out from Davao. Makasuporta sa atin natin. Sige, tama.
Davao.
Shout out mo nga sila naman. Ang dami sila nagbibigay. Oh. 3,400 dollars. Ano yung viewers mo? Parang ano mo naman sa akin?
Sarap ng ulam.
Ang dami mong viewers. <laughs>
Kain po kayo. Yung foods namin, actually leftover lang to kahapon.
Mga tira-tira na lang ito almusal namin.
<laughs> Pinatake out ni Tia Bells sa Silang Cavite.
Kain po tayo. Happy yan. Shout out po kay ano?
Tia Bells. Thank you po sa Silang Cavite.
Tia Bell's Restaurant.
Sobrang sarap po ng foods nila doon.
Sa Silang Cavite.
Panalo po. May order tayo. Ano ba to? Beef steak. Pero kinukonfirm ko pa to. Pero yung isa okay yun eh.
Ang dami ng ito mo.
Pansit, beef steak, buko salad, lumpiang Shanghai.
Shout out po sa lahat.
Pero ito kinukonfirm ko pa.
Kain po sa almusal.
Mamalengke tayo. Dahil yung meron tayong ano. Ano yun? Meron akong order ng Shanghai, coffee jelly at saka pares. Wala pa sila, ama. Ay, ano pala sila, Papa? May ano pa yung ano pa? Battery yung e-bike. Aabot pa ba yan?
Hindi yata abot yan. Ginapit ni JW niya kahapon, no? So, si JW.
Saan pumunta?
Hiniram ni JW yan.
Patay tayo dyan. Wala tayong service, Angelita.
Di ba sinabi ko na sa'yo kagabi?
Oo.
Drew, shout out ka, Drew.
Ano yan? Ahatid mo?
Hindi,
Ayun, Drew, shout out.
Ano?
may kapatid po ako.
Sino?
Hello, Drew. Good morning po.
Yes. Good morning
SK.
Kaway ka, Drew.
Kagawad.
Ah, okay.
Pwede po.
Baka lang. O, ano.
Hindi, may kasama ko talaga.
Sure na may kasama ka. Okay.
Shout out ka, good morning ka rin.
Kumain ka na.
Kumain ka muna, sarap ng ulam, mo.
Ano? Gusto mong baunin tong pichi-pichi?
Kaya Drew, may nagbabati sa'yo.
Ayaw mo. <laughs> Tabi na lang. O, tabi daw yung pichi-pichi mga kay Eldro.
Sarap ang piki-piki, lalo pag nyog.
Morning po.
Ito yung pichi-pichi. Masarap.
Ito kung nyog niya, ibabaw eh.
Mix. Hindi. Cheese lang siya.
Ayoko ng cheese.
Wala siya yung pichi-pichi, hindi nakalabas.
Meron na ito, mama. Oh. Ano ba to?
Puto bongbong.
Ah, eh, puto bongbong to. Ay, puto bongbong nga.
Tignan mo, 4,000 star na.
Ay, oo, nakikita nga din yung star. <laughs>
Ayun.
Nakikita nga yung star. 3,900. Ay, yan.
Tapat mo maganda na.
Saan ka agad? <laughs> Na-in love ka na naman.
Yan, wala na akong gana kumain.
<laughs>
Kain po! Good morning, oh, Drew.
Ma, wala tayong ano.
Kain ka, Drew. Good morning daw sa kanila. Subukan kita.
Ay, ang hindi ako kumakain. Hindi ako nagbe-breakfast.
Subukan kita.
Hindi ako nag-breakfast. Thank you po. Uy, may nagsend ng 500 stars. Thank you po. Ang bilis ng comment, di namin nabasa.
Batiin mo, ma. Ma, ganun yung ibak mo.
Bate.
But,
Ano mo, batiin mo ngayon, nak? Yung bigay ng 500 star.
diba?
Ano?
Eto.
Shout out.
Shout out, Veggie.
Ito ba? Crisologo.
Ay, Veggie Crisologo.
Ingito Crisologo.
Shout out po sa iyo. Maraming maraming salamat po.
Oh, what time you, ano?
500 stars.
What time ka?
I don't know.
Ano, I don't know. What time ka aalis? I don't know.
I don't care. Eh, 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 eh. Ano galaw?
Shout out sa mga walang star dyan, pabelat na lang.
May hindi lang aga-aga. Ganyan ka. Shout out po sa nagsisend na star. No, 6,000 stars ka na po. Worth 6,000. Uy, meron ulit 1,000. Wow!
Ay, shout out po, shout out.
Shout out po sa'yo. Shout out po sa'yo, Valera Amit. Maraming maraming salamat po sa pag-send ng star.
Salamat po. Kain po tayo, kain.
Thank you po, Cherry, Cherry, Cherry sa <laughs> 50 star. Thank you po, Sugar Ray sa 10 star.
Ano?
Huwag naman yung ngiti mo.
Ba't gawa ganun? May ano?
May binigay silang filter.
Ah, may filter.
Ayun.
Okay.
Pa-shout po please, Ernesto Vedoge. Shout out po sa'yo. Salamat po sa pagbigay ng star. Ang dami niyo po.
Sino 6,000 star.
Hindi, 6 worth 6,000.
Hindi nakita si Uncle.
Thank you po sa 100 star, Gina. <laughs> Grabe, ang dami niyo po. Umagang kay ganda. Maraming maraming salamat po. Thank you po, Len Escobar and Asram Nishum.
Kain po, kain.
Thank you po sa 20 star. 4 weeks straight ka na dyan, ah. Thank you po sa 50 star, Sainty.
Uy. Ayan.
Ay, mga ano lang yan, sinasagot na nila yung mga bashers. Ay, thank you po sa 100 stars. Ano ba yun? Ang pangit ng lighting dito sa bahay.
<laughs> Ayos lang yan.
Ayan.
Ay, ayan.
E di pinangitan lalo.
Ayan. Nag-dim.
Ayan.
E di pumangit lalo against the light.
Hindi, ang sakto lang naman yun. Ay, di, kain na.
<laughs> Hoy, ano ka?
Alright kami. Kain na.
Gising ka pa. Kumain ka na. Kumain
Ay.
Ito, dami pagkain dito.
ka dito. Sino? Sino yun? Ha, si Archie.
Thank you po, barbecue.
Papapasukin mo.
<laughs> Sa 99 star, maraming maraming
Kain tayo, Chi.
Kain na, pasok, kain.
salamat po.
Kumain ka dito, Jaywin. Ano itsura mo?
Na, kain na.
Pa, penge daw manok si Chairman.
Ito, che.
Wala. Nag-aaway na naman siguro ko.
Kaya nga eh.
Hindi na naman pinabawi niya ano.
Uwi ka dito.
Bonjour po, CD Kaan.
Kape. Ay, na ano ka?
Good morning po.
Hindi, nakakagata na ako.
Ano ka? May dugo.
Kain, che. Ito, pasok. Ay.
May dugo.
Happy birthday mo, ah.
Pwede ko masabihin?
Na ano ka?
Pwede ko ba sabihin?
Oo!
Naka ano.
Puta, hindi ko dala yung cellphone ko yan.
Kinandaduan ako ng asawa ko.
Nakaleft kami, oh.
Yung idol ko.
Kain na, shout out.
Sorry.
Alam, may dugo mo.
Ay, may kanin, oh. Uy, suntok na kayo.
Siguro, sorry ah.
Kape.
Ay,
Ano,
Hello po.
mga
Jaywin? Kape.
Pinastok siya ng asawa niya.
Bakit?
Uy, pa meron ka ng 10.
Ay.
Ano ko? Diyan o. Naaway na yung asawa niya.
10,000 ano.
<laughs> Kinandaduhan nga daw siya.
Shout out po.
Ni Rupa.
1,000 na yan, nandito.
Si Papa Pakisdrew, Tito Bubbles.
Ha?
Shout out, kapot ako bata.
Ano?
Ay, ito.
Ano nakuha ko sa'yo? Wala akong kinukuha sa'yo.
Uy, thank you po sa 99 stars.
Hindi ko dala cellphone.
Uy, thank you po, MM Marata, sa 500 stars. Ang dami niyo po nagsasend ng star pero di ko po maano.
Ano ba nagsabi?
Papa.
No, ayaw mo talaga kumain.
Kay kuya, kay mama, kay papa, kay mama.
Oo.
Kay kuya, kay mama, kay papa.
May nagsabi sila sa'yo, Mama?
Oo, oh, makagat ka.
Nagsabi daw ng pyesa si Jaywin sa'yo?
Oo, nandun na kay JR.
Ay, naka-JR na. Kaya na lang.
Uy, shout out, G.
Anong gagawin ko?
Ha?
Ewan ko sa'yo.
Kumain ka dito!
Kakain ako.
Kape!
Kape.
Kape. Jaywin, parang tango.
Ano to?
Ayan, palabok.
Palabok.
Ayun mo. Painit mo rin, oh.
Manok na lang.
Manok. Mangain dito manok.
Ay, may manok dun. Hindi yan manok. Ano yan?
Ay, hindi. Kumain na pala ako nito kanina kay Isa.
O, so hindi ka nakakain.
Hindi naman.
Ano?
Thank you, guys.
Thank you.
Welcome to my vlog.
Ay, thank you, guys. Itulog mo na yan, Jamie. Matulog ka na.
Wala ka pa atang tulog to eh.
Tulog na ako, guys.
Wala ka pa atang tulog eh.
Yun, shout
Saan punta?
Magte-training.
Training ka ba?
Ano? Ano wala? Maaga siya.
Arin kita?
Hindi.
Huwag na!
Ay, may nag-send na naman star ke.
Natakot ako.
Ha?
Lilipat kami, lilipat.
100 star. Salamat po sa nagbigay ng 100 star.
Thank you po. Hindi.
Sino yun?
Lilipat.
Sino yun, Ge? 100 star.
Hindi ko kilala.
Bago mo ako ate, lakad ka muna ng straight.
Churchill May Manigos.
Thank you po sa 1-3 stars, Sir Chilling Manigos.
1, 2, 1, 2,
Sa 1-2, sorry.
Oy, tignan yung lakad ko ah.
Salamat po.
1.
Paano yung straight lakad?
Straight. Tumabingi oh.
Ge, shout out mo yun, 100 star.
Para ako nasa ano?
Thank you po sa 1,000 stars. Saan na?
Hello po, good morning po.
Ah, saan?
Ay, baba mo.
Yan.
Ayan, ba yun?
This one?
No, yung may kulay blue.
99 stars, Miss Connie DB. Saan yung blue? This one?
Ayan, 500 stars.
Ayan, ayan, ayan.
900 star na wala na naman.
Baba mo, baba mo.
Hindi, paano ba? Ito, this one.
Ayun, yun. 500 star yan, yan, yan.
MM Maratas, thank you po. Miss Connie DB, thank you po.
Sarap yung chicken ah. Sarap yung chicken. Malasa pa.
10 stars kay Alam Nishumi.
Bye-bye, ingat. Wala nang dinuguan, wala akong nakita eh.
Salamat po.
Hindi na pinatabi ko.
Mama!
O sige, mag-ingat ka.
Hindi mo na kami dati ako
<laughs> Ano?
Ang bait. Si Tia Betty.
Tia Bell. Tia Bell. Itulog mo na yung JB, matulog ka na. Itulog mo na yan.
Dito nga ako makatulog eh.
Tito Boy, naragin mo yung camera.
Gusto mo bang itong matulog?
Ay, si Tito Boy, shout out ka, Tito Boy.
Ha?
Dito ka.
Gusto mong matulog?
Kanino yan? Kanino shout out?
Papasapak talaga kita para makatulog ka.
Ganun ka lang, kaway ka lang dito. Nakalive tayo. Ayan si Lola Boy.
Hello, good morning to everybody.
Yan, good morning kayo, good morning.
God bless you all.
Gusto mo matulog?
Sino ba yan, dude?
Basta live ka lang, mag-shout out ka lang.
Naka-live siya.
Good morning ka lang.
Ayun na, nakasabi na.
Ulit, ulit, ulit.
Ay, may nagbigay ng stars, dude.
Ayan, ito po si Lola Boy.
1,200. Asan? Hindi ko na nag-get.
Hello, good morning to everybody. God bless you all.
Pa, may battery pa yung e-bike?
Ha?
May battery pa?
Saan ba dyan?
Sa pako.
Pwede pa.
Kaya pa? Ma, kaya pa.
Ito na si Papa eh. Naman.
May message ko si ano. May order ako ng 200 pieces na Shanghai.
Puro baka tong order, mama.
Nabaunin ko ito itlog ah.
Sino ba? Ano ba iniingay mo?
Wala, kailangan sa lipstick, malambot ang bibig mong baka.
Ha?
Okay, manig na ito.
Ano ka naman ah.
Ganda ng aso niya.
Litsuni! Asharan, salamat po sa 10 star.
Thanks.
Salamat po.
Send 3,000, Valera Amit. Send 3,000 stars. Thank you po sa inyong lahat. Mamay natira tayo Shanghai nung last na gumawa ako, di ba?
Konti lang.
Baho mo. Baho mo pala eh.
Dami na mamaya.
Ano isda?
Ayun.
Ayan, ito.
Dito ka, Tito Boy. Para nakikita ka nila dito ka.
Paliliguan ko yung JW.
Nakita na ako, di ba?
Ulit ka, dito ka lang.
Later na lang.
Paliliguan ko pa yan.
Baho niya ito.
Yan.
Hindi, kasi in-injectionan kasi yan eh.
Hindi ko nga mapaliguan.
Kaya bawal paliguan, di ba?
Eh, ito si Tito Boy, yan.
Mamaya, sana mapaliguan.
Yayain mo sila kumain, Tito Boy.
Ah, tayo mag-ano.
Ayun.
Ay, kain kayong lahat.
Dali na muna tayo na.
Ay, ano nagpalaki sa akin?
God bless us all.
Ay, kay Kaloy.
May mainit na ko.
Ang dami ng pagkain ko. Ubusin mo yan.
Na?
Ang takaw mo.
Dala ng latin.
All dudes.
Na.
All dudes! Panalo kayo kanina.
Oo.
1-0 na kayo.
Eh, oh, 4-0 kahapon. Tinalo na kay Jamie na lalaki.
Lalaban kami sa susunod. Kalaban na ako.
Pwede.
Ma, may nagtatanong, paano kung wala daw yung mga gamit? Ano lang. Saan natin
Ayaw ko sa'yo.
Dami mo na rin.
ilalagay yung gamit?
Kuya.
Kaya nga eh, mas
1,000 star na, oh.
Okay, ililigpit mo sa isang tabi.
mahihirapan. Tito Boy, mga gamit, mga sofa, mga ref, mga TV.
Ay, hindi tatanungin sila kung galing siya. Di ba?
Eh yung tapos paano yung aircon? Eh built-in yun, di masisira yung ano.
Ay, oo, oo. Sabi mo
Ay, benta mo na sa kanang aircon.
nakabitin yung headphone.
Eh, ang problema nga kasi yung ano nga, motor shop accessories na natin ipaglalagay.
Nalulog nila ako.
Di ba?
Dito ka na kumain, Tito Boy. Para nakikita ka nila, oh.
Tayo ka na lang ng shop mo.
Tayo ka na. Gusto mo itayo mo na yon?
Dito ka na kumain.
Ano mo na lang, balikan mo na lang.
Hindi ko nga alam kung saan ko.
Para nakikita ka ng viewers na.
Doon sa inyo.
Oo, kunin mo yung ano doon, tapos itayo mo, tapos ibalik mo na lang yung puhunan sa akin.
Dito ka na kumain.
Para
Wala nga eh, kasi
Benta mo na dyan.
Maliligo ako eh.
dito nga ako ngayon kasi
Wala ko.
Oh, ano, forever ka na ba dito?
Diyan ka na kumain.
Hindi ka na babalik kay Rupa?
hindi na.
Ah, sige, nakipaghiwalay na naman.
May na
Kaya ano siya, kay Panama.
Ano na ako?
Alay tayo.
Kay Panama na ulit.
<laughs> Mapapasana all.
Parating na si Pam! Parating na!
Ang landi mo, Jimmy.
Ano ba yun?
Normal ko.
Ano?
Ano?
Nakalab ka.
Eh kung kay ano, tawagan ko kaya si Sunny. Sunny, ano mo na to ng 100,000 kasi balik mo na lang sa akin yung another 300, ano, 250.
Siya ay wala kang ano siya ano.
Ano, sa tingin mo? Kay Sunny na lang?
Hindi, ayan, anuhin mo yung anak ni Manny kasi
Hindi. Tama na yun, te, yung ano.
Mama, hindi, si Sunny na lang para at least, ano,
Hindi. Tama na yung kasama na
Ano yung tubig, ma?
sa bahay.
sa bahay yung
Kaya ngayon, nahihirapan pa nga ako eh, kasi
kalalagay ko lang.
Ito ba?
may nag-aano eh.
Mga dito?
Duding, nasa taas yung kape ko eh.
May nag-i-inquire kung hindi kasama yung gamit.
Walang malaman yan. Higib
Nasa taas yung kape ko.
Bahay lang.
ano na siya eh.
Nasa taas yung kape ko.
Tinakpan mo yung camera ko.
Diba ang sinabi mo dun na kasama
Saan? Ay,
Oo, freebies na kasi yun eh. Kasi ano hindi.
makakamura na sila dun.
nasa taas yung kape ko.
Kung sino yung kukuha.
Saan ba nakawayan? Yung kaya sa taas, eh, no?
Kasi kung pag-ihiwalay mo pa yun, te,
Doon sa taas, hindi dyan.
Ayan.
Dito mo kinawayan yan.
Kung ipaghihiwalay ko siya, hindi naman, kasi katulad niyan, kung ibebenta ko yung ano, so nasa 300,000 pa yung ano, o di, siyempre, bibigay ko lang siya ng 4.5.
Nasa taas ang kape ko.
Okay,
Oh.
mamahal pa yung
magpapa-shoutout ha.
Ano, papamahal siya, oo.
Maliligo lang ako.
Pwede din, no? Di ano na lang, tapos bibenta ko yung ano, yung lamesa.
Maliligo lang ako. Ayan, kay ngayon. 500 star oh. 50 star, hello.
Yung lamesa kasi, pina-customize ko yun eh.
isama mo na yung previous mo na ano, na yung, ano tawag doon?
Sige, kaya mo yan.
Yung mga pang, ano, mga pang motorcycle na ano.
Kahit na yun, no? Malamig.
Ang tatanungin ko si Sheila kung anong klaseng ano, kung lahat ba. Kasi kung tatanggalin ko yung aircon, split type yung aircon dun eh.
Ayun, pwede mong tanggalin yun.
Split type yung J-Win na aano.
Pwede mo tanggalin yun yung ayaw mo yung house nun.
Ayun, pwede mong tanggalin.
Ganun mo.
Yung mga house nun.
Magano ka na, patayin mo na siya.
Naka ano na yun, install na yun. Masisira yun.
Salamat po sa nagbigay ng star.
Off mo muna kuya.
Good morning po.
Maligo ka na.
God bless you. Maliligo muna po ako. Ah, o yun oh. Aliyah, salamat po. Shout out po. Good morning po sa lahat.
So, 100 star.
100 star po yun. Salamat po.
Paano yung 100 star?
Ano ba ito si Sheila?
Yung 100 nandyan din.
Hindi ko din alam eh.
Oo, ang dami ni kuya ang nagsession ng
Salamat po.
14.
Maliligo lang po muna ako, busy si Madam Angelica sa ano namin, longganisa at sa order ng pagkain.
Mamagalmusal ka na para makapunta tayong palengke.
Salamat po. Mamaya na po tayo magla-live, magbabike po tayo. Good morning po sa lahat. God bless you po. Salamat po sa lahat. Pasalamat ka, Jay.
Hello po. Thank you po sa inyong lahat.
Good morning.
Sa mga star sender po. God bless po sa inyo.
Bye-bye po. Maliligo muna ako. Pasok ako sa ano, sa work. Salamat po. Bye-bye. God bless you po.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!